So ayan guys. Ah, uh, may lakad kami ngayon. Sunday eh. Anong kukunin natin? Tap.
Mangunguhol.
Kuhol at saka
Bualaw. Tipa.
Buhaya? Walastik ka. Long, maluwi ka, Long.
ano, Kalba? Anong masasabi mo, Chupakit? Sasama ka ba manguha ng uh, ano?
Yung chupakit.
<laughs> Ano?
Kuhol?
Huwag niyo iwan. <laughs>
Nakautok mo eh.
Ha?
Oh. Ano siya, ano? Rubian.
Kaya yan. Nagpe-prepare kami ng ano, sako, pala. Kasi may lakad kami. Nguha daw kami ng bualaw saka kuhol. Yan. Okay.
Ay, naputol.
Alin ang naputol? So ayan guys. Palis na kami. Angkas tayo kay First Duck. Para maganda. Tapos si Pakbo at saka si Core T V sa ano, Bangkulong. Okay. Samahan nyo kami mga idol. Mga idol, mga idol. Saan tayo? First Duck.
Oh. Ah.
Shout out Kalwa.
Geng, geng.
Palahubog.
Kasaldi.
<laughs>
Nag-aaway dalawa ni Chupakit kagabi.
Nakawal kalbo.
Alang
Ano, ano pinagagawa?
Tumon, si Tumunyong. Kasi takal si ano, si Tupas na lumipat ulit.
Ha?
Alin, alin, Kalba?
Lumipat ulit sa baba sa Tupas na.
Ah, walang hiya naman. Lumilipad naman yung ano ni Timo.
Laway.
Laway.
Kaya pag ginukal kayo mag-red horse.
Sumunod ka pala sa akin kagabi doon. Lumipat ka din.
Ako, wala akong kasama doon. Parang magmakalas dos. Eh.
<laughs>
Tapos mga alas tres, sabi ito, babauli ako.
Isama yung dalawa niya.
Ya, kiniiwan ko talaga si Toping doon at alam kong hindi siya matakot. Kung alam kong takot ito, hindi sinamahan ko to doon. <laughs> Ikaw, ikaw pala napakayabang, ikaw pala takot din. <laughs>
Hindi ah. Wala kasi ano. Maingay aso, kaya wala matakbo.
Okay, yan na guys. Huli lang tayo, Ping. Tabi mo muna doon para makadaan si Pilo.
Wala nang upuan mo, Jack. Upuan yung palmi. Wala kang upuan doon.
Kaya mo yan siya. Ha? Chipeng!
Hindi ka na magmumotor?
Chipeng! Ah.
Shout out po.
Oh, huwag ka magpagalit-galit dyan, nakabidyo ka.
Yung ano, yung...
Ah, gagawin ko na mamaya ito bibigyan yung ano.
Yeah.
Buhat.
Buhat.
Hmm.
Ayun.
Ayun, may buwalaw eh.
Oo. Dapat papara ka. Ang kuwari na lang ay mabigat ano.
Wala upuan dyan. Upuan?
Okay. Yan na, alis na kami mga lods. Paunahin lang namin, paunahin lang namin bangkulong. Una. Yan na. Punta kami kala Kapitan. Kapitan T V Vlog. Yan. Dahan-dahan lang tayo mga idol para safe ang takbo natin. Kasi nung nakaraang uh, mga two weeks niya to, o three weeks, galing din kami doon kala Kapitan. Galing din kami kala Kapitan nag ano. Manguha sana kami ng kuhol. Ang kaso mo nga eh, ang nakuha namin alcohol. <laughs> Driver ko, gwapo.
Uy, idol, shout out.
<laughs> Shout out, shout out, shout out. Si Kapitan?
No. Jab, wow, wow. Ay, hindi.
Mapapainom na naman tayo nito doon. Iniwan na tayo ni Kap ah.
Ikaw ba yun?
Hmm.
Saan ba tayo punta ng ano?
Pupunta doon sa ano?
Laya?
Ilusong.
Laya?
Oo. Malayo. Malayo din.
Pinapapit pa.
Yan. Yan, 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 magama. Yan, magama. <laughs> Nawali namin si Kapitan. Yan. Magama. Nasaan yung mga tropang kalbo?
Shout out po, ay,
So yan mga lods. Oy, shout out.
Shout out mga idol.
Shout out.
Mangingi pa kami ngayon.
Oo, oo.
Mahingi pa kami ngayon.
Oo, hingi kaming ipa. Ano ta? Bu ano, bula, bu, bualaw?
Hingi pa, hingi pa.
Bualaw, kala ko
Yung ipa o bualaw, yun yung, yung pinagkiskisa ng palay, yung balat ng palay.
kaya nga kala ko kung ano sinabi ni Kapitan kaninang bualaw mga lods. Yung palang bualaw dito sa kanila, ipa. Yan. Ayan, ayan, ipa. Ipa ng palay. Mga idol.
Yan. Yan daw ang buwalaw. Ah, ito.
Kalbo.
Kalbo. So ayan, mamaya mga lods ha.
Di pa, di pa.
Magpapaalam muna kami ng buwalaw.
Ito maganda si silip, pre.
Hmm.
Ito ba ang dami naman?
Ano ganda oh?
Ale, silip ka.
Okay, yan.
Buti nga hindi.
<laughs>
Buti ka, walang nagpapabayo. Walang nagpapakiskis, kaya...
Buwalaw, buwalaw, buwalaw.
Ito lang yung tamang pag ano dyan.
Ang balaw.
Mga idol.
Ito, nangingipa na nga kami.
Ay, baka, baka para lulubog ah.
Siya.
Ayun, may itlog yan.
Ayun.
Itlog yun, itlog. Mas kalbo yan.
Tasikin mo, pre.
Ito kalbo. Ito sa best. Wala kamay niya.
Buwalaw mga idol.
Wala kamay niya yung ano, balaw. Ayan.
No, matalian na.
Ayan. Yung dami.
Mainit pala to.
Mainit.
Ilan ang paglagyan mo nun, oh? Maliit.
Madumi oh.
Dami ba?
Mas besok lang kami.
So ayan guys. Pupunta na kami ng ano, mangunguha daw kami ng kuhol. Daan kami ng ano, pilapil. First time. Dadaan kami pilapil.
Ay, mga tropa oh.
Ano, kalba?
Oo,
<laughs> Okay mga lods.
Atak.
Ayan oh, daming kulo.
Ito pala marami kuhol oh.
Ito, ay kulo.
Dahil Sunday ngayon, pupunta kami ng ilog. Manguha daw kami ng kuhol. Ang pasimuno nito si ano, si Kapitan T V Vlog. Itong si Kapitan T V Vlog talaga. Kap! So ayan mga lods. Kukuha tayo ng kuhol. Nasaan na natin si Chupiping. Chupiping! Shout out!
Tupain.
Tinatabas lang yung kangkong dito sa kanila oh. Kangkong ba yan? Manguha nga tayong kangkong mamaya.
Dubo nga.
Dubuhin natin.
Ayun, mga
Wala, marami na eh.
Hindi pa naman malinis. Doon sa kabilang ilog ko mayroon. Malinis doon.
Kuhol? Ah, hindi ba malinis yung kuhol dito?
Hindi malinis doon. Eh, binarina ko. Nil, bin, ni, ano ko ng palay.
Ah.
Halina.
May na tayo alas tres sa uwi.
Mapait pa to?
Dito, dito tayo manguhol.
Ha?
Da, dyan.
Ha? Yan, kabayo po.
Ah, ito ba?
Yan ang pasapa.
Sapa.
Yung mga kami kuhol sapa.
Busing. Madaan lang kami ha.
Kabayo, mamasipa kayo.